Ayan, maglalagay tayo ng Alaska Condensed
Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng panghimagas na masarap. At dahil nag-crave ako, gusto kong kumain ng nilupak or cassava cake sa English.
para lumasa ang ating nilupak. Wow!
Ayan po. And then, at yan po ay binalatan natin ang kamuting kahoy dahil sobrang dikit ng balat niya. Ang hirap niya balatan. Kahit na maliit lang yan siya, sobrang dikit ang balat. Ganyan po talaga pag masarap kumain. Kailangan paghihirapan natin ang paggawa ng dessert. Yan. Habang nagbabalat po tayo ay kwentuhan muna tayo dyan. Dati po kasi ginagawa po namin yan. Pwede po yan pang negosyo. Kung kailangan nyo ng pera, ganyan po ang ginagawa namin dati.
Ang kamote,
Pagkatapos nating balatan, nahugasan na and then pinakuluan ko na po pala yan dyan.
kahoy, lambot. Ang ating kamuting kahoy, eh,
At yan na, umpisahan na nating bayuhin sa almeres.
lulupakin natin dito sa
Kahit wala tayong lusong, pwede naman po dyan sa ating almeres na pangbayo.
ating almeres. Ayan.
Pangdurog din po yan. At mas pino dapat ang pagbabayo natin dyan sa almeres.
Mm. Kung wala kang lusong, ito na lang almeres. Diba? Ano ang tawag nilupak dito? Ayan. Ayan o. Diba? Ayan, yan. Ito na ang ating nabayo sa almeres. Mm. Nilupak! Cassava cake.
Yan. Sarap yan. Halu-haluin natin hanggang sa mag-mix ang condensed milk. Diyan, ito na ang ating cassava cake. Thanks for watching. God bless po.